Tubig, lupa, hangin, at apoy. Ngansingan kung ano-ano ang mga puwersa na ito. Ito si Jess. Siya ay tubig sa magandang asul na kasuotan. Si Mary ay kahanga-hanga sa imahe ng lupa, bagay sa kanya ang berde. Maganda si Monica sa puti. Siya ang hangin at kayang ikalat ang mga ulap. Si Sophie ay magiging nakasuot ng kulay kahel dahil siya ay apoy at kaya niyang magsunog. Wow, nasaan tayo? Ang gaganda ng mga kasuotan natin. Astig, maligayang pagdating sa multido. Anong klaseng silid ito? Nakakatakot. Ano ang gagawin natin? Lahat ay kakilakilabot dito. Oh, tingnan mo ang mga sapot. Nang mag-record ang siya, kailangan talay siring baguhin ang kwartong ito. Lilinisin ko ang lahat ng basurang ito gamit ang aking hangin. Magaling. Halika, tulungan mo kami, hangin. Mahusay iyan. Mas mabuti na. O, linisin mo rin ang sapot, pakiusap. Ugh, ang dumi-dumi. Tingnan mo ang sahig. Well, tubig, kailangan kita. At magiging malinis dito pagkatapos. Uh, kita mo? Kahanga-hanga. Oh, oo, ang kama na ito ay hindi matibay pero alam ko kung paano ito ayusin. Tatakpan ko ito ng aking mga baging. Oo, magaling. Ngayon, hindi na ito umiindayog. Sakto lang sa kailangan mo. Tapos na yan. At ano ito? Oh, hindi. Hintay mga babae, huwag mag-alala. Ayusin ko na ito ngayon. Heto. Tapos na ang ilaw na ito. Ang hines mirapstala, my star. Eh, and ngayon pinturahan na natin ang ating mga kama. Gawin natin itong stylish. Pipinturahan ko ng asul ang kama ko. Hindi, ang pinakamagandang asul sa mundo. Gustong-gusto ko ito. Ito ang paborito ko. Anong iyon pares one kadas is may faliguan sa star. Wow. Okay, ngayon pupunuin ko ito ng tubig. Hmm, mainit, sariwa at malinis na tubig. Tamang-tama. Ngayon magpapalutang ako ng mga pato rito at matutulog kasama nila. Pipinturahan ko ang bahagi ko ng magandang kulay rosas at ito'y talagang rurok ng estilo. Pero may kulang. O tama, apoy. Siguro din na ng kama ko. Mini apoy ako sa kamay ko at palulutunin ko ang mga bakal na rehas na ito at gagawa ng maganda. Ilang hagod pa at handa na ang hagdan. Tingnan mo. Oh, pero sobrang init. Pakiusap, tulungan mo ako, Jess.
Wow! Ayos lang yan. Hayaan mong palamigin ko ito para sa'yo. Magaling. Mamaya itong yun. And ngayon madali ko lang maakyat ang kama ko. Ang natitira na lang ay ayusin ang kama at tutulong ang aking superpowers dito. Oh, ziwing nandore sira sa price mais may nasasi matulog sa mainit na uling. Aba, hindi ko alam mga babae, pero ang aking berdeng kulay ang pinakamaganda rito at pinakamaganda. Kailangan ko lang ng higit pang lupa. So ang pinuot sa asing may ugat na sumibol at hindi ako lilipad mula sa kama kahit pa malakas na humihip ang aking kapitbahay mula sa itaas. Hmm. Tubig, tulungan mo ako please. Jess, kailangan ko ng mas maraming tubig para sa kutsyon ko. Pakigawing maayos at makinis ito. Okay. Maraming salamat. Ngayon, may berdeng damo na ako. Ito ang pinakamagandang kutsyon sa mundo. Mga unan. At mukhang napakakomportable. Wow. Well, ang bahagi ko, syempre, ay magiging puti. Ah, napakaliwanag. Hindi ko na ito kailangan. Hmm, paano ako gagawa ng kama? Oh, siya nga pala, pinapapasok ko na ang mga ulap ngayon at matutulog ako sa malambot, malambot na mga unan. Napakandang malambot na bulak ng koton.
Wow.
Pwede akong lumipad papunta doon. Hindi ko kailangan ng hagdan. Hmm, ano pa? Siyempre, mga kurtina. Oh, napakakomportable na ngayon. Oh, wow! Ang galing mo! At matutulog ako sa maganda kong kama ngayong gabi. Pero itong kulay ng mga dingding, syempre, ay mas maganda at mas komportable. Mas gusto ko ito ng ganito. Tingnan mo ang mga kurtina ko.
Ngayon naman ako, pero magkakaroon ako ng asul na kortina dito. Perpekto.
And syempre, wala akong mga kurtina. Sa paligid ay purong berdeng damo, napakaganda. Gagawa ako ng isang magandang highlight. Nagkikislapan ito na parang totoong apoy.
Wow.
Oh, wow. Gusto ko rin ng isa para sa sarili ko. Gagawa ako ng puting backlight para sa akin. Magiging maliwanag, maginhawa ito para sa akin. Pero may iba pa. Oh, may naisip ako. Sobra naman ang mga ulap na ito, pero ang isang ganitong unan ay tama lang. Tignan mo. Kailangan ko lang tong pigain. Ah, ano ang nangyayari? Ah, anong bulaklak ang tumubo sa ulo ko? Paano?
Bagay may maunay gustong gusto ko ang magagandang ulap sa paligid, nasisiyahan ako sa resulta. Oh, ang aking maliit na magandang bulaklak. Sa palagay ko, magiging malaking palumpong ka sa umaga. Hmm, may kulang. Siyempre, dapat maraming bulaklak sa paligid. Ang isang bulaklak ay napakakaunti, tama? Tingnan mo, napakaganda na ngayon. Pero kailangan ko rin ng tama, baging. At magdadala ito ng mas maraming liwanag sa akin.
Wow. Wow.
Perfecto. Ay, ito ang sa kailangan ko sa kailangan ko ang kining libro. Salamat! Oh, syempre. Ito ay isang libro tungkol sa pagtatanim. And for children's ingin alpombra. Si wasning aking kamasi dawas buhangin. Tama. Tubig at buhangin ang pinakamahusay na kombinasyon. Ay ang mga paa pagkatapos ng paligo ay maginhawang ibinabad sa gintong buhangin. Pero may mas maganda akong ideya. Kaunting halamanan ang hindi makakasama, tama? Mas magiging maganda at may estilo ito sa ganitong paraan. Oo. At ngayon, meron na akong totoong baybaying dagat. Napakaganda at napakakomportable. Hindi na ako makapaghintay na maligo. Oo, oo. Ang saya. Pero, may nakalimutan ako. Siyempre, asul ang aking backlight. And it's Ah, ano ang gagawin ko? O sino ang tumatawag sa akin? Isa itong alarm clock. Oras na para mag-aral. Napaka-interesante. Mga babae, pumunta tayo sa school. Kuhanin natin ang mga backpack at mag-aral. Tara na. Oh, namimiss ko ang school. Sino ito? Wow! Ang gwapo naman ng bagong estudyante natin sa paaralan.
Hello, mga babae.
Wow! Oh, kumindat siya sa akin. Hindi, kumindat siya sa akin. Sigurado ako. Sa tingin ko, in love na ako. Talagang in love na ako.
Hello, oo. Papunta na ako sa'yo.
Ito ang crush ko, kaya wag mo siyang pag-isipan. Ha, makikita natin. Kasi kailangan mong lutasin ang mga halimbawa na ito. Dime, ang boring ng mga leksyong ito. Lulutasin ko na ngayon ang lahat at pupunta sa unibersidad. Wow, siya nga, dito ako uupo. Umalis ka, umusog ka, akin itong upuan. Oh, sige, magtabi na lang tayo dito.
Uh, nakaka-boring.
Miss Dio, sa alis yung aking master sa kanya. Iguguhit ko siya ng puso at mauunawaan niyang nahulog na ang loob ko sa kanya. Siyempre, kailangan kong sabihin sa kanya ang aking nararamdaman. Magkasama kami magpakailanman. Hulihin mo ang puso ko, mahal ko. Mahal na prinsipe. Hoy, anong ginagawa mo? Hindi, hindi kita papayagan. Um, ano ito? Um, may nagbibiro na naman sa akin.
Oh, napamahal ka ba sa akin? Sino? Ikaw ba ang nag-drawing nito? Para sa akin ba ito? Oh, mahal din kita. Magkikita tayo pagkatapos ng klase. Oh, hindi niya ako naintindihan ng tama. Nakakatawa ang kinalabasan. Well, nawasak na ang pag-ibig.
Kaya, tapos na ang oras. Halika, pumunta ka sa pisara.
Ako? Oh, sigurado ka? Sige. Oh, ano ang gagawin ko dito? Wala akong alam. Oh, komplikadong mga halimbawa dito. Oh, sasabihin ko na ang lahat sa'yo ngayon. Isusulat ko ang kodigo at itatapon ito sa pintura. Asin zarmiat sintaralbo na. Narayan search mo ng tiklopin ang eroplano at paliparin ito, paliparin ang eroplano patungo sa pag-ibig ng buhay ko. At gagabayan kita sa tamang landas. Ah, hey, hindi ito patas. Kaya mo yan, tutulungan ako ng apoy dito. Ayan na, sinunog ang eroplano mo.
Uh, nag-aantay ako. Oh, apoy sa mesa ko? Uh, oh, hindi. Anong bangungot? Anong takot? Apoy.
Ah, hindi. Basang-basa kami. Ang hairstyle ko.
Malulunod na tayo. Itigil mo na. Nalulunod ako. Iligtas mo ako. Oh, hindi. Saan magtatago mula sa tubig na ito?
Oh, hindi. Ang mga ekwasyon ko. Ah, ano na sa salamin ko? Ah, nasaan ang mga halimbawa? Ah, ayos. Wala nang mga halimbawa kaya natapos ko na ang gawain.
Anong kalapastanganan? Nasaan ang mga gawain? Sino ang gumawa nito? Oh, mga cool na video sa internet mula sa Multido. Gustong-gusto ko ang channel na ito. Laging nakakatawa.
Oh, sa tingin ko, uupo ako sa lamesang ito. Hi. Ano ito? Ah. Oh, hindi. Oh. Hindi. Huwag sa sombrero ko pakiusap. Anong nangyayari? Ha, ayos. Uupo na ako sa mesa na ito. Hi. Ano ang pinapanood mo? Oh, multido ba yan? Gustong-gusto ko ang channel na ito. Oh, hindi. Anong bangungot? Ah, pasensya na. Alisin mo ako, kadiri. Sige na, bilisan mo. Tingnan mo kung gaano ito katawa-tawa. Bakit ako pa? Hindi. Eh kasi bumagsak ka sa akin, ano bang inaasahan mo? At ngayon kailangan kong paalisin ang nakakainis na batang ito mula sa upuan ko. Kaya gagawan ko siya ng makabagong hairstyle mula sa Coca-Cola. Ha, ano? Sino ang gumawa nito?
Oo, oh, ang saya-saya talaga. Sino ang gumawa niyan? Mukhang aatras ako.
Sino ang gumawa nito? Oh, hindi. Ikaw ba yon? Akala ko kaibigan kita.
Ngayon, pinasaya ka namin ng nakakatawang video tungkol sa buhay ng tubig, hangin, lupa, at apoy. Sino ang pinakanagustuhan mo? Huwag mag-atubili. Isulat sa mga komento at pindutin din ang kampanilya, mag-subscribe sa channel at makisaya sa amin. Kita kits!